Shout out sa ano, sa kong uya, basta makaabot mi sa imuha.
Dao Ming Si. Dao Ming Si. Dao Ming Si! Sinabi natin ah.
Oh baby, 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 my baby, baby,
Oh, nice! <laughs> Kamusta mga kasorbetes? Nandito na naman tayo para sa isang matamis na usapan. Habang nagdi-deliver tayo ng ice cream, pag-usapan natin ang pinakamahal na ice cream sa mundo.
Yes!
Sa tingin nyo, magkano na ang pinakamahal na ice cream na nabili? Kaya tara, sama kayo sa biyahe namin dito sa Davao Regional Medical Center, Barangay Apoon, Tagum City, para mag-deliver ng ice cream. Let's go! Ang record para sa pinakamahal na ice cream ay tinatawag na Byakuya. Ang Byakuya ay resulta ng kolaborasyon sa pagitan ng Cellato at ni Chef Tadayoshi Yamada, ang head chef ng kilalang fusion restaurant sa Rivi sa Osaka, Japan. Oo, tama. Galing na naman sa Japan. Dami talagang alam ng mga Hapon, no? Siguro ay nagtataka kayo kung bakit sobrang mahal nito.
何言うてんの？
Well, ganito kasi yan eh. Ang gelato na to ay naglalaman ng mga premium na sangkap. Meron itong rare white truffle na mula pa sa Italy at libo-libong dolyar ang halaga. Meron din itong premium na gatas at kesong Parmigiano Reggiano na galing pa sa Italy na nagbibigay ng unique na texture at lasa. Ilalagyan din ito ng gold leaf for decoration. At higit sa lahat, handcrafted, pinaghalong Japanese at Italian culinary techniques para sa pinakamataas na kalidad. Ang Byakuya ay kinilala ng Guinness World Record bilang pinakamahal na ice cream sa mundo noong April twenty-five, twenty twenty-three na nagkakahalaga ng humigit kumulang na five hundred thousand pesos. Oo mga bossing, kalahating milyong piso para sa isang scoop. Grabe, galit lang sa pera bibili nito. Ikaw, anong pinakamahal na ice cream na nabili mo? Sulit ba? Comment mo naman sa ibaba. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share at subscribe para sa mga susunod pa nating adventure at trivia. So ngayon, alam niyo na ang tungkol sa pinakamahal na ice cream. Kaya tara, proceed na tayo sa delivery. Let's go! Guys, inaantay lang natin yung receiver. Papunta na raw dito.
Okay.
Habang wala pa yung receiver, interview natin si Lance. Lance, sabi mo ang gusto mo sa F four si Vic. Ano, Vic kanin? Ano ba apelyido ni si Wachile?
Wow naman!
Di ba? Wachile ba? Ano bang pangalan ni Wachile sa tunay na buhay? Vic, di ba? Hindi. Vic Shu? Ayun, basta yun na yun. Bo, si Vic. Vic Shu to. <laughs> O Lance, sige nga.
Gunggong!
Meron ka bang alam na awitin ng F four? Wala. Dapat kaya ganun ako. <laughs> Wala. Di ba, inabutan, ano bang inabutan mong F four? Yung Taiwan version, Korean version. Korean version na, no? Ay, tama. Ano na yan? Voice over flower, no? Yun na ba yun? O may bago pa dun? Ito, ito mo ang F four expert to nung araw, eh. Di ba inabot yun? <laughs> Hindi ba inabot yun? Korean na inabot ko. Ah, Korean. Galing, ah. <laughs>
Galing ha?
Ang tagal ni Madam.
Hi, ma'am! Na-traffic ka? May klase ka pa pala? Estudyante ko pala. <coughs> Yan lang po.
Nice.
Saan? Dito na lang. Ah, sige. Ma'am, picture kita rito ha. Ay, andito yung scoop.
Wow!
Anong, anong event nila? Ano ba, estudyante? Sports din. Sumando niya. Ah, naglalaro ng tennis. Ah, grupo nila. Okay, no? Event ng U M or ano? Event ng U M to? U M event? Ay, hindi po. Ano lang, the training lang ni Deri ah. For hmm, ngayon sa video. Sige lang, ma'am, naka-video. Sasama ko to sa vlog ko, ha? Ay, sige. Kaway ka naman ba? Meron kang gusto shout out. Shout out sa ano. Sa kamuya, ba't si Ma'am? Abot ni sa imo, ha? <laughs> Sige, maraming salamat. Ma'am, pipicture lang kita rito, ha? Sige. Andito, ha? Yan. Ma'am, yung scoop natin sa loob. At, lang, vlog yun. Dito na ako sira ba? Hindi, okay lang. Maganda ka pa rin naman, ma'am. Ikaw, ma'am. One, two,
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
thank you. Thank you. Tan tanong lang din, ma'am. Saan nga pala ako ng box? Dito lang. Dito lang din. Ah, sige. Maraming salamat, ma'am. Ingat po kayo. Enjoy. At ayun, mga boss, na-deliver na natin yung ice cream. Mission accomplished. Sobrang bait ni customer. Talagang game na game. Shoutout po ulit sa inyo, Miss Bethany. Maraming maraming salamat po sa tiwala. At syempre, sa mga viewers, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin sa biyaheng ito. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe at para sa mas madami pang ice cream adventure at trivia tulad nito. Kita-kits sa next video. God bless and peace.